Ayan guys, ito ay napakasimpleng luto. Igisa lang natin ang sili at bawang hanggang sa mabango. Saka natin idagdag ang kamatis. Siyempre, lalagyan natin ng sweet chili sauce yan. At isa pang chili na maanghang kasi ang kasama natin mahilig sa super spicy, kaya dapat spicy ito. Saka na natin ilalagay ang patis at ang ating tahong. Ayan po guys, takpan lang natin ng kaunti hanggang sa bumuka ang ating tahong. At ilagay natin ang parsley kasi wala kaming basil, kaya nilagyan ko na lang siya ng parsley. Ayan guys, saka natin ilagay ang ating lutong pasta. Halo-haluin lang natin ng konti at ito ay, ayan, pwede na natin siyang i-enjoy. Ayan guys, thank you for watching and hope to see you in my next video. God bless always.